Hello! Good morning, good morning! Kumusta, kumusta po mga kababayan? To this video, ano lang po ako magpapasalamat na nabigyan na po si Salinie ng ano niya, ng isang gamit, kahit di naman lahat nabigay, pero hintayin pa rin namin kasi darating talaga yun. Ngayon, nagpapasalamat po ako, or kahapon pa to dinala niya, ngayon ko pa lang mabidyohan. At pasalamat lang po, binigyan na po siya ng, ayan, shoes. Shoes po sa school at binigyan po yung isang ano nila, isang supply para sa kanila, shoes at saka medyas. Ayan po. Ayan yung shoes niya, susuotin niya ngayon. At malaking pasasalamat ko kasi makasave-save tayo, hindi tayo makabili ng shoes. At inaabangan namin yung, hinihintay namin yung libreng uniform din niya. Baka so next month mabigay na pa sa kanya. At ayan. Ganyan talaga sila, ganyan talaga yung school nila salinie every ano, bibigyan sila ng shoes. Nung ano pa siya, grade 4 to grade 5, bag, notebook, shoes, uniform, at mga kagamitan sa school. Meron naman ding babayaran, pero konti na lang, hindi talaga gaya kay Bunso na lahat talaga babayaran. Kasi salinie konti na lang. At kadalasan po ay galing po sa school kasi sa ano po siya nag-aaral, sa government school. Ayan po. Thank you, thank you po. Maraming salamat po. Makasave-save po. O kung bilhin mo to, ano na to? 500 na to dito. 500. Ayan po. Maraming salamat po sa manonood ng aking video. Bye-bye!